Hi guys! Welcome to my vlog! So ngayon today, ipapakita ko naman sa inyo yung trabaho ko today na mag-e-etiquette daw ako. So, yun nga, ilalagay ko lang yung aking camera sa isang tabi at ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko dito sa cheese factory dito sa Switzerland, kung ano yung trabaho ko today. So, etiquette daw ako, mag-etiquette ako. Hindi ko pa alam kung anong mga cheese. So, iba't ibang cheese yung mga nilalagyan namin ng etiquette. So, mamaya ipapakita ko sa inyo. And, yun na. And see you guys later.
So, ngayon, mag-etiquette ako ng sangle, ng cheese, ng sangle na tinatawag namin, sangle. So, ito yung kanyang etiquette at yung kanyang expiration date. Yan. So, ganito lang pag-etiquette namin para madali. Yan, sangle, sangle. Ganun lang. Tapos sa ilalim yung kanyang expiration date. So, ayan. So guys, trabaho na naman ako. Kailangan magtrabaho. Kailangan bilisan ang trabaho. So, itong room na to ay etiquette room ang tawag. So, lahat dito namin ini-etiquette yung mga cheese, yan, ganyan. Lahat iba't ibang cheese. So, yung camera ko guys, nilagay ko lang sa isang tabi para maipakita ko sa inyo kung ano yung trabaho ko dito sa Switzerland, dito sa may cheese. Maraming cheese dito. At masasarap yung cheese namin. So, etiquette lang. Lagay lang ng etiquette. Dikit lang ng etiquette. Ganyan. Tapos yun na. Tapos lagay namin sa basket. Green basket. Daming nakahilera dun sa labas na i-etiquette namin. <laughs> Daming trabaho. <laughs> Sobrang daming trabaho, guys. <laughs> Ayan, ganito lang yung trabaho ko. Ayun.
Madali naman siya mag-etiquette. Kaya lang pag marami, so nakakapagod din pag sobrang <laughs> dami. Pero okay lang. Trabaho naman, di ba? So kailangan mabilis ang trabaho. So, yan. Yan natin dito. Etiquette, etiquette. Kita nyo pa ba ako, guys? So, itong cheese na to, masarap siyang cheese. Sangle. La sangle ang tawag namin. So, masarap din siyang cheese. Ganyan. Hello! <laughs> Mga kasamahan ko sa trabaho. Nasa labas, nag-break time. Break time nila eh. Ako walang break time kapag 9 o'clock. Sila meron kasi 9 o'clock ako nag-umpisa ng trabaho. So, walang break time para sa akin sa 9 o'clock kasi kakaumpisa ko pa lang. Mamaya pa ako magbe-break time mga 10:30. 10 minutes yon. Tapos 12 o'clock, lunch namin. Ayan, bilis-bilis lang yung trabaho. Diba? Lalagay ng etiquette, ganyan po, diba? Kita nyo pa ba ako? So, dali-dali lang yung trabaho. Ito dyan. Ayan. So, tanggalin ko lang itong sticker dito. Tapos yan, yung basura ka nandito sa, basurahan ko nandito sa ilalim para dire-diretso yung aking trabaho. Sa ilalim yung aking basurahan para lagpak lang na lagpak doon. So, trabaho, trabaho. Laging trabaho, diba? So, yan mga nakikita nyo yan. Masarap na cheese yan. La sangle. La sangle, la sangle. Kumakanta ng ganun. Sangle. Ayan. <laughs> So. La sangle.
So, dami kong etiquette. Ilang, ilang basket siya na etiquette. Ganyan siya. So, tapos lalagyan ko na siya ng expiration date. Ito lang yung expiration date niya. Yan, ganyan. So, ito lang siya sa ilalim. Tapos, ilagay ko lang sa basket. Ganyan. Yung green basket. Green basket. Opla. Yeah. So, ayan na. Ayan na siya. So, pupunuin ko lang tong basket na to. And then, okay na. So, ano ba? Hindi na etiquette. Yung mga bato. Ayan. Kailangan mabilis ang trabaho. Paglagay ng etiquette. Sana kita nyo yung mga ginagawa ko. Hirap kasi nung camera. Ay. Okay. Yan. So, ito lang siya. Sangle. La sangle. So.
So, tapos na yung aking break time. Nagkape-kape lang ako saglit at nag-toilet. So, ngayon naman, trabaho na uli. Yan, mga nakikita nyo yan, mga ini-etiquette namin, mga cheese yan. Cheese yan lahat. Ang daming trabaho. So, see you guys na lang later. So guys, ito na yung aming nilalagyan ng sticker. Kanina yung parang dilaw, orange. Ngayon naman yung green. So yan, tatrabaho na naman ako, ha. <laughs> Grabe, ang dami namin trabaho ngayon. Sobrang dami. So tatrabaho na ako. See you guys later.
So hi guys! So tapos na yung trabaho ko at ngayon uuwi na ako. So naghihintay lang ako ng train. So medyo madilim-dilim na kasi pag winter ganito, kahit magpa 5 o'clock pa lang, so medyo madilim-dilim na. At malamig, kaya nakabalot kami ng ganito. So yun nga. So yung kanina yung pinakita ko sa inyo na naglalagay ako ng sticker, ng etiquette at saka yung expiration date ng cheese. So yun yung sa isa din sa mga cheese na nilalagyan namin ng etiquette at saka expiration date. So marami, marami talagang iba't ibang cheese ang aming tinatrabaho, ang aming nilalagyan ng mga sticker. So isa lang yon sa masasarap na cheese dito sa Switzerland. So dito ko na tatapusin ang aking video, ang aking vlog. So thank you guys for watching and please like and subscribe and see you in my next vlog.